Ngayon, nagwawalis ako. Yan, nagwawalis ako. Kasi malapit na maggabi. Mga three na at mga five. Mga hapon, maya-maya, maghapon na, gabing tita, gabing ka, lapit na gumabi. Kasi, pag anong oras na gumagabi dito pa?
Iwan.
Mga five, guys, gabi na dito.
Alin?
Gabi na di ba pag five?
Gabi, madilim na pag five siya, five P M.
Pag five P M na, dilim na guys.
Medyo madilim na siya.
Tatapon ko to doon.
Eh, huwag sa may apoy kasi baka ma... Pati apoy yan eh.
Guys, saan ka pupunta? Dito naman tayo sa kabilang wawalisa. Tignan ko lang yung ano gamit ko. Ay, saan ko ito pwede ilagay? Saan ko pwede ito ilagay, guys? Dito na lang. Yan. Yan, nagwawalis din tayo dito. Para hindi makalat. Makalat dito sa likod. Ay, sa gilid ng bahay.
Cellphone.
Akin.
Kaya na i-charge ko.
I-charge muna, guys. Cellphone bigay natin kay mama. On, gawa mo ko ng YouTube channel.